Trending ngayon sa social media na si Michelle Dee na ang bagong National Director ng Miss Universe Philippines. Ito'y matapos ang live video ni Miss Olivia Quido. Nahuli kasi sa kamera ang usapan nila ni Michelle kasama sina Jonas Gaffud at Voltaire Tayag. Sasabihin na sana ni Jonas ang good news, ngunit agad siyang pinigilan ni Michelle at sinabing sikreto lang muna. Ngunit ibinulong niya rin ito kay Miss O.
Miss O, siya ang bagong ano, the new...
Makikita sa reaksyon ni Miss O na gulat na gulat ito sa ibinulong sa kanya ni Michelle at sinabing abangan daw natin kung ano ang good news na ito. Suspetsa ng marami, nabili na ng pamilya ni Michelle ang franchise ng Miss Universe Philippines at siya na ang bagong National Director. Alam naman natin kung gaano kayaman ang pamilya ni Michelle. Sila lang naman ang nagmamay-ari ng isa sa pinakamalaking bangko dito sa Pilipinas, ang China Bank. Kaya hindi imposibleng ito na nga ang good news na tinutukoy nila. Kung magkaganon, magiging kalevel na ni Michelle sina Madam Stella Araneta at Shamcey Supsup na parehong naging National Director ng MUPH. Siguradong iba na rin ang magiging atake ng Pilipinas sa mga susunod na Miss Universe competition. Sisiguraduhin ni Michelle na magiging kasing lakas ng kanyang ginawang laban sa El Salvador ang bawat kandidatang ipapadala natin sa Miss Universe. Kilala na rin niya ang ugali ng owner na si Ann Jakrajutatip. Kaya kung mayroon mang cooking show ulit na magaganap ay siguradong magagawa niya ito ng paraan. Naghihintay pa tayo ng official statement mula sa Miss Universe Philippines kung totoo ba ang mga bali-balitang ito. At upang maging updated ka sa mga huling kaganapan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.